kami mag-pilgrimage. Sige, hintay na kami ng service. <laughs> Ayan. Ang unang puntahan namin na church. Anong unahan puntahan? Tagang? Saan <laughs> Sanda. Ari sa San Andrew Church. Pagkatapos sa mm -hmm. uh, Sacred Heart. And the last is, but not the least, <laughs> ang sa, ano uh, ni, ah, uh, ano nga uh, church ni, ang last ni? basta sa saikong guys ayan guys yung una naming cup uh, cg felgry ah uh, september 22 ah uh, 2024 ayan saint andrew church sa ah uh, uh, ano naman chong kwan o -kwan o church kolon kolon ang pangalawa, mo siyang sa Sacred Heart Church sa may... Saan ba to? Uh, sa Yaw Mati. Ano na guys, hindi ko mabasa guys. Sayo. Ayan guys. Sa Saikong. Ah, muna rin sa Saikong Sacred Hearts. Okay, did doon kami guys mag... Mag ano, mag ano ng Cuff Garoby, ano bang purpose ng pilgrimage natin? Bakit, bakit tinatawag pilgrimage? Ano ba yan? Because uh, God called us to follow Jesus Christ and we also to follow, we also to choose God to follow. Ah. So through our, through our pilgrimage, to praying and then give effort, no? Give oh, ganun tapos yung mga wishes, yung ganyan, okay, intention, petition. Yung may in, mga yung intention. Ah, iningiti kan. Offer natin uh, doon sa ah uh, so, uh, okay. Uh, Thank you. Okay. Guys, Dito na kami, ngayon, guys. <laughs> Let mo take it. Eh. Pakita na ba? Ito guys ang ticket ko guys sa bus. Uh, one way lang to. Pagpabalik, no way. <laughs> star Ferry, Star Ferry na star guys. Perry uh -huh. Star Ferry kami. Oo. Star Ferry Express uh, five star. <laughs> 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 Ara na. Ang dami namin. Bilog na community sa Capsize View. Di yung tontak na. Di yung sinyalo. Senior citizen. Kwa yung wheelchair si <laughs> Hoy, mag, mag senior citizen ka, pag mag-abot ka sa airport, may wheelchair ka. Ba? Ah, basto, basto. Oh, ah, may wheelchair. Ayan si Mami, Ay, 16 na yan. Eh. May wheelchair. Gapo, may nabala si Mami. Yami. Ayan guys, ito ang amon nga number 2. Ga, <laughs> anong experience mo sa pilgrimage na tinatawag? Um, our journey today? Oh. Hi guys. Hi. Hi to my blog first. Dami <laughs> mm. Dami namin di diba? Kaya ayan. Dito yung church nga Annunciation. Ayan ang Annunciation tatulik. kindergarten. Parang <laughs> kayo. Kung saan ba tayo? Dito tayo, number 2 Diba? Ito number 2 kami guys, Ola and Friends. <laughs> Ayan sila guys. Ayan. Okay. Arang akun nga, amega, nga gwapa. <laughs> Doh si pink. Dosi ka din ba? <laughs> <laughs> <life> right <laughs> <laughs> Bayang magiliw na guys. Ang bus one. Nandoon na ang bus Bus 1 calling one minute. <laughs> <laughs> One minute, one's one, one minute. Hello mm. vlog, hello vlog. Ay <laughs> ga, <laughs> ara ka ka.